Ay, ako, ako, hey!
Dito po, may QR code.
Wala. Ma'am, saan po yung pila?
Ano po yan? Text QR code? Dito po. Patingin po, patingin po. Patingin po, patingin.
Ma'am, makikiraan po. Ma'am, makikiraan po.
Ay, bawal pong pwede ba ipasok to?
Bawal
Bawal pong ipasok.
Oo, hintay mo ako. Bawal yan, anak ko. May palahan pa yan dito, te. Palakasan. Akala namin maliit lang. Sige, ilalagay ko na lang yan. Hintay mo ako na. Lamesa na lang. Opo, yun na lang, Nay.
Pila po may text, patingin po ako. Wala po kayo kasama. Wala kasi para bahan ng motor to eh. May text po. Dito po, sir.
Ito, nagkakabanggaan na rito.
Kotse pa, kotse pa.
Bili kaya muna ako doon ng suman. Ay, puto.
Ayan.
Ayan o.
Ayan, puto. Bili ka. Bili ka, dito naman ako eh. Bili na.
Dapat po kasi may kasama kayo, Nay. Baka dyan lang ang bahay niya. Hindi na ako papabalik-balik. Hindi makadaan yung kotse. Magsasatungan sila.
Dala yun, sir.
Ano may nalagay kanina?
Daming tao.
Dami nakapila sa ano, yung walang text.
Oo.
Walk in.
Wala silang text eh. Tayo, may text tayo eh. Diyan ka lang sa sulok.
Kidaan po. Asa na, Tel? Ka na. Pila na. Kahit na pwede na yan second batch. Kasunod dito, second batch na pag nagpapasok. May tubig si Ate Paweng. Abutan mo lang ako dito. Sabi mo tubig naman kasi. Ano tayo kaya? Tantay ha, may sasakyan. Dito ba kayo, Tay? Yan lang bahay niya. Dahan, tay.
Galing ka na pala sa loob eh.
O, ba't lumabas? Ba't lumabas yan? Po? Opo. May text po kayo? QR code po. Ano pong meron? QR code o text? Patingin po. Eh, kayo po yan. May ID po.
Ay, hindi ko dala.
Oh, hindi po pwede. Paano po malalaman namin? Kailangan po ng ID. Paano po namin malalaman na kayo po yan? Tubig, akin na. Ayan, sige, pila ka doon. Oh. Ayan, oh, pila ka muna dyan. Hintayin mo, sisigaw ako na may QR code.
Ate, anong oras po kayong pong second batch? May text na po.
12. 12. After nito, mag-pay out. Tapos kayo na, second batch na. Apo.
Ah, second batch pala tayo doon.
11:57 na, grabe naman.
Ano tayo?
Malapit na. Hindi, pay out na to. Pagkatapos nito, kayo naman.
Pagkatapos nito.
Ha?
Oh, ID po. Kailangan po ng ID.
Pagkatapos nito. Payout na to eh.
Ma'am! Sige, huwag niyo akong bigyan. Ay, pila po, kung may text po dito. Kung wala po text walk in po, dyan po sa kabila. Hindi po, bawal po. Kung sino lang po may tatawa, siya lang. Sila po.
Hindi, kaya po nag-per barangay kasi meron po nangyari, na-claim na sa loob, pero hindi pa po na. Kaya po ngayon, kung sino po yung tawag, siya na lang po ang kumuha. Bawal na po.
Bakit ka na ng alas 12?
Opo.
No.
Opo. Pasensya na po, yun po ang utos sa akin eh.
Walk-in nga, kinuha na.
Ma'am, ID ha, para malaman namin na ikaw yung nakapangalan eh. Baka po sa iba po yun. Pag sa amin po kasi.
Ang dami dito. Walk-in, pero may kakilala.
Pasensya na po kayo. Coke lang po. Coke lang po pwede, bawal po kainin. May ano po, hintayin niyo po kainin, may schedule po yan. Pupunta po sa barangay niyo. Coke lang po ito po. Mamaya pa, ma'am. Ma'am, pila muna kayo, ma'am, dito. Dito ka, ma'am, pila. Second batch pa kayo, ma'am. Pagkatapos pa ng payout, saka kayo papasok. Oh! Eto, oh. Batch 2 po. Ngayon din po yon. Pagkatapos po nito mga nasa loob. Walk-in po kayo, dyan po tayo sa kabila. May paano naman, kung makakapasok din po kayo, medyo matagal lang po at mahaba po ang pila ng walk-in.
Sige na.
Ako po. Pero tinawagan ko lang. Opo, dapat di nyo na lang kasi yung text. Pag text kasi priority yun.
Naiwanan.
Priority kasi ang text at may QR code.
Ay, pwede ba ano? Kukunin ko lang po yung bike ko.
Sige po, kunin nyo na po yung bike nyo.
Oh, yan. Ako na doon. Kukuhanan ko na lang.
Kayo, ma'am. Wala?
Ate, saan po hingi ng ano?
Po? Wala pa po kayong form?
Kanina pa po kami dito.
Ate, may form pa ba tayo available? Pahingi nga. Ah, ito form. Walk-in po. Doon po kayo pumila.
Ito pa Bigyan kaya natin si Lala.
Sige po, pila na po kayo.
Ha?
Mabilis lang naman po yan.
Bigyan kaya natin si Lala.
Pag natapos po itong mga text at saka QR, kayo na po ang susunod mga walk-in.
Kila Lala?
Hihingi niya daw po yung magulang niya dalawa.
Ito, hindi man ko.
Eh kaso, hindi nyo po pwedeng ikuha. Dapat po silang pupunta.
Paano po kung nasa trabaho pa?
Ay, di kung kailan po may payout sa ibang lugar, doon po sila pwede pumunta.
Pwede rin natin manghingi ng dalawa.
Apo.
Hihingi ko na lang po yung asawa at saka kapatid ko.
Ah, sige po. Opo.
Tapos yung nanay ko.
Ilan po?
Tatlo lang po. Dalawang set.
Eh, ano po kayo doon para kayo ang sumunod?
Isa pa po sa papa niya.
Mabilis lang naman po yan.
Eh, dito po yung ano, may QR code na.
Nasaan?
Dadala po ba ng ID?
Apo, kailangan po.
Kanino yan? O, pila ka dito.
Pwede ba to ate hanggang mamayang ano?
Hanggang ngayong tanghali.
Pwede yun siyempre.
Second batch pa lang magsisimula.
Hanggang mamaya, doon nga eh, nakahapon eh.
Antay na lang na.
Sinong leader mo? Saan ka nag-pick up?
Hindi, doon pa kami nasa Santa Rosa nung nakaraan.
Binigay ko to kay Lala.
Eh ngayon, magpapasok na lang ako.
Paano ka nag-pick up? Walang QR code? Walang QR code? O, mag-walk-in ka na lang dyan.
Wala pa.
O, mabilis lang naman.
Kumanak, walk-in na nga lang eh. Tapos wala na eh.
Saglit lang naman ang walk-in. Mabilis ang walk-in.
Pero kailangan may ganito.
Oo, at saka ID. Oo, at saka mabilis naman po. Pag natapos po ang QR code at text, ayun na pong walk-in ng susunod.
Ay nga, isa ate, anuhan ko, sige.
Oh, sige, pila na kayo para wala habang ano, may pila kayo.
Kanina ka pa dito, te?
Oo, ako ang bantay dito sa mga may text.
Ka na lumabas. Nandun ka na sa loob.
Kaya nga. Sayang. Hindi pa na-encode. Kung na-encode na, pwede na sanang lumabas. Sana inintay na lang na ma-encode. Marami na kayo napapasok na walk-in eh. Sino po may QR code dyan? Dito po ang pila.
Antex pati ano, dangal.
Opo.
Kaya sila, para pagdating nila,
Ma'am, dito po ang pila na may QR code. Sa likod po ang pila.
Tapos pagdating nila, sabihin ko na lang.
Hindi pa po kayo papapasukin diyan.
Ito sa Cherry Candy.
Ano yun? Asan yan? Tama-tama, ako may ubo.
May pangalan ako. Pang LDS pa ako.
Apo, dyan din po ang pila. Mabilis lang po yun, magpe-pay out na lang po. Kayo na po ang papasok. Pila lang po kayo.
Ano mo?
Dito lang, kinuha ko. Bumalik pa ako sa bahay, nandun pala yung ID, dapat nakapasok na.
Ito lang ang ilalabas mo.
Di, pabayaan mo na yun, para
Ano?
ikaw, nakakuha ka na.
Di pa. Akala ko na, oh, ito nga, oh.
Tapos na po kayo ah.
Oo. Saan na pupunta?
Uuwi na po.
Tapos, naibigay na sa inyo yung 500.
Saan po ba yan galing?
Wala pa.
Kanino po yan?
Oo, doon sa ano.
Bakit po kayo lumabas?
Di naman sa akin nagbigay.
Pumasok ka doon.
Saan po galing yan? Sino po nagtatak niyan?
Doon sa ano.
Kailan po?
Ngayon lang
Ngayon lang.
Eh bakit nga po kayo nasa labas?
ngayon, ha.
Wala po kayong nasa loob.
Hindi na, eh, pinalabas na nga kami. Alam ko may pera na yan eh.
May pera po yan eh.
Pumunta ka doon sa pinasukan mo.
Ano ba naman to si ma'am? Lumabas walang dalang sobre.
Hindi nga, inaano nga niya. Akala yata niya. Pinalabas, siyempre, hindi naman magtutuloy ulit yun.
Sayang yun pag nakuha ng iba.
Ay, hindi kasi, hindi naman niya binigay. Sinikan, ang problema.
Kaya nga po, may check na. Pag good na po kasi may check, ibig sabihin, pupunta na po kayo sa pila ng payout.
Ay, magkano?
Ah, hindi siya siguro.
Pag may G na po yun, ibig sabihin, pipila po kayo doon sa payout. Sobre na po yun.
Hindi siguro nakapila.
Sa ano po yun, sa exit po yun. Saan kayo lalabas, andun po yun. Kaya bakit po walang nakuha si nanay?
Ipapakita lang. Ipapakita lang yung
O, papakita niyo lang po yun.
Baka hindi niya alam. <laughs>
Hindi kasi,
Dapat may kasunod siya eh. Susundan niyo yung kasunod mo eh.
Hmm.
Naku, sana makuha ni nanay pa 500 yun.
Kaya nga.
Sayang yun. <laughs> Ilang bigas din yun.
Sayang yun. Jollibee. Sabihin ko, wait lang. Te, mauna naman kayo, may QR code. Paunahin naman kayo mga QR code.
Apo, inuuna po may QR code. Pila lang po yung may QR code, inuuna naman po yan. Tapos kasunod po yung mga may text. Tatapusin na po yung payout sa loob. Tapos kayo na po yung second batch.
Pag nandyan, kasi naman kami na isa sila ko. Tatrato ko.
Raulo.
Nasaan na ba?
Hindi man lang nagtatanong-tanong.
Diyos ko, napakatagal pa. Hindi, sa bagay, matagal pa. Payout pa eh. Nandiyan na yung mami.
Ito pa naman kami
Papasok na kayo. Nagsimula.
May mga text naman yun, ha?
Ah, mabilis yung may text.
Dapat nga yan, mayroon eh, umulit na lang kasi wala.
Mabilis ang may text.
Sabi ko nga,